Okay na mga boss. Mga boss, uh, meron tayo dito ng ano. Meron tayo dito ng Honda Click na version two. Ang nawa-, nawala ng kuryente. So dito, check natin. So ayan mga boss, uh, tinanggal na natin yung kanyang spark plug cap. So makikita nyo, ayan. So nakauna rin yung kanyang susian. Then subukan natin kung meron. So wala talaga mga master. Puro redondo lang siya mga master, pero wala siyang uh, kuryente. So sa mga ganito mga master, papakita ko sa inyo dito kung ano ba talaga ang diferensya ng ganito mga master. Kasi madalas nangyayari talaga to sa mga Click, Honda Beat, nangyayari to. So pakita ko sa inyo kung saan bandang sira. Diyan, dito ka, video mo nga. So dito, dito ka sa kabila, para kita. Yan, so dito mga master sa ilalim ng throttle body, ayan o, may mga wire dyan. Yan. Sa ilalim ng throttle body mga master, mayroong mga wire dyan. Minsan dito, subukan lang natin dito mga master galawin. Ayan. Ayan, kung mapapansin nyo doon, wala siyang kuryente. Gagalawin natin to. Itaas mo ng konti, Aljon. Taas mo ng konti yung camera para makita nila. Ayan. Kita nyo, ayun yung ano ng spark plug ng ignition coil. Then gagalawin natin dito mga master sa ilalim. Tingnan natin. Ayan o. Pansin nyo, oh, nawawala. Pag hinatak ko, nawawala. Balik natin. So nagkakaroon. Nagkakaroon, nawawala. Yan lang mga master. Malamang sa malamang merong putol to dito. So mamaya papakita ko sa inyo kung anong putol dyan. Let's go! Mabilis natin makita mga master pag nawawala-wala ng kuryente. Kung nakikita nyo dito sa kanyang ignition coil, meron yan dito ng dalawang connection. So hahanapin nyo lang mga master yung dalawang connection dyan papuntang ignition coil. Katulad nito. Ayan, so putol yung kanyang wire. Kaya siya nagkakaroon ng pag hinahatak kasi nagkakaroon ng connection tong napuputol na. So ngayon, dahil hindi pa napuputol yung balat ng tuluyan, pag hinahatak mo siya, nagkakaroon siya ng nagdidikit. Kaya nagkakaroon siya ng kuryente. So ngayon mga master, simple lang yung mga ganyan is idudugtong na lang natin ulit yan mga master.
Sideline.
So ayan. Ganun lang mga master ang pagta-troubleshooting ng mga ganitong problema. So, dyan, idugtong mo na to. Dugtong mo na dun sa ano. So ganun lang kabilis mga master. And mamaya papakita natin sa inyo na okay na to. Kaya mga boss, natapos na natin at na-tape na rin natin ang maayos yan. Kinapalan na natin ng tape. So try, try natin kung merong kuryente. Yun ang lakas oh. Tanggalan natin ang flash para kitang kita.
Ayan o. So hindi na mawawala yan. So kakabit na natin yan. Papaandarin na natin kung andar. So ayan, nakabit na natin mga master yung ano, spark plug cap. Then testing. Ay, nakaano pala. Wala yung palya, no? Ah, wala na rin yung palya. All good.
Okay na ulit. Ayos.
Start. Okay na. All goods na mga master. Sa mga magtatanong nga pala mga master kung saan yung shop namin. So dito lang po yan sa uh, twenty-two Abram Street, Palar Village, Barangay Pinagsama, Taguig. So kung makikita nyo yan dyan, yan yung ilalim ng tulay, then police station. Iikot kayo dun sa may malapit sa school, then pagdating nyo dito sa kanto na to, makikita nyo na dito mga maraming shop. Then nandito yung shop namin, ayan ah. Yan, kung manggagaling ka naman ng market market, ayan. Ayan yung taas, yung tulay. Dito kayo sa bandang sa baba kayo dumaan. Yan, makikita nyo na rin yung shop namin dito magkasunod. Ayan, yung isang shop. Tapos ito yung isa. Yan. Ayan, shoutout pala kala boss.
Nalat na lang kasi pera ko dito.
Siya yung may-ari ng Click.
Thank you, boss.
Okay na. At saka yung chief mechanic. Alam yung mga chief mechanic natin dyan. Si Boss Idol.